Guys, for today's videos guys, punta na naman tayo doon sa kabila guys. Gagapas na naman tayo guys ng damo. Magpe-prepare lang tayo guys ng ating gamit. So ito. Dala-dala ko guys, so itak. Papalawakin na naman natin guys yung ating garden. So maggapas na naman tayo guys ng damo guys. Ayan. So dala-dalawa yung itak natin guys. Para pag napurol na yung isa, mayroon tayong reserba na isa para tayong pupunta sa gira. Sa laban, dala-dalawa yung itak natin. Laban ka. So ayan guys, katatapos lang natin magdilig dito sa aking garden. Ayan. Kaya nagtanim tayo guys na naman ng panibagong ampalaya. So pang apat na araw pa lang ngayon. So yung patay niya, yung laya, hindi ko pa natanggal pero may tanim na yan sa ilalim. So yung sili natin, ayan, namumunga pa rin. Ayan, yung mga sili natin, namumunga pa rin mga kapaps. Saka dito sa ating maliit na talungan, ayan, sa likod ko. Saka punta tayo doon guys. Gapas na naman tayo. So ayan, kubo ko yan. So ito yung taniman ko na ang ampalaya. So yan, may mga tanim na yan mga kapaps. Indirect seeding ko na lang yung pagtatanim ko ng ampalaya. So itong mga pinatay ko na to, hindi ko pa tinanggal kasi makapit pa eh. <laughs> At hindi pa naman nabubuhay itong aking tanim na bago. Pang-apat na araw pa lang. So ayan mga kapaps. Pero yung sili ko, ayan, itong mga sili, tuloy-tuloy pa rin sa pagbubunga. Kaya lang konti na lang bunga nito kasi nakailang harvest na tayo. Kasi kahapon may pumunta rin dito, nag-harvest tayo ulit. So punta tayo doon guys sa paggagapasan ko ng damo. Manggapas na naman tayo mga kapaps. So yung aking kamatis, so wala na. Kunti na lang yung bunga ng ating kamatis mga kapaps. So ito yung aking papaya na bagong tanim. Ayan, malapit na ito mamunga mga kapaps. So, ayan o. Ayan, mayroon tayong mga bagong tanim dito na papaya. Ayan, so malapit-lapit na itong mamunga. Ayan, may mga bulak na nga ito. Yung iba namumulaklak na nga eh. So, malapit na mamunga yung ating mga papayang tanim. So dito tayo sa kalabasa.
Ayan. So ito yung aking kalabasa. So ito siya. Namumulak na rin, namumulaklak na rin. Tsaka for the same time may tanim din tayo dito na papaya. Ito sa gitna ng ating kalabasa. Tulad nito, ayan o. Ayan. May mga papaya po tayong tanim. So ayan yung aking kalabasa. So matataba din. At saka namumulaklak na rin. Saka andun sa kabila ganun din oh. Ayan, ayan makikita yung sa likod ko. Ayan yung aking kalabasa doon sa kabila kasi sapa kasi yung gitna na to eh. Napaikutan kasi tayo ng sapa. So mayroon pa namang tubig. Ayan, ito yung aking kalabasa, tataba. After pagkatapos ko na nung sa unang vlog ko na nag-pruning po tayo. So dumami yung kanyang side shoot. Ayan o. Tulad nito. Ayan, dumami yung side shoot ng ating kalabasa. So sa isang puno is nasa ilang piraso yung kanyang side shoot. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na side shoot yung sa kanyang sanga. Di, pag namunga tong kahit lima lang naman yung hindi mamunga, sa siyam di may apat na side shoot na namamunga, o di sa isang puno apat na bunga yung ibubunga. Pero may bulak na ito mga kapaps. Mayroon na silang bunga, maliliit pa. Ayan o, maliliit pa lang. So mga maliliit pa yung kanilang bunga. At nasa ano na ito, isang buwan kalahati yung ating papaya mga kapaps. Ay, kapaya, ang kalabasa pala. Ganon din yung papaya kasi magkasabay ko lang sila itinanim nito eh. Ito, papaya itong sa gitna ng kalabasa natin. So kalabasa, papaya, kalabasa, papaya. So ang tataba rin oh. Ayan yung papaya natin. So doon sa kabila, mayroon din tayong papaya doon at saka kalabasa. Ayan. So yung pupuntahan natin na paglilinisan, ayun sa kabila mga kapaps. Ayan oh, napaka suka, napaka ano yan, napakadamo. Andyan sa likod ko. Ayan. So linisin na naman natin dyan para taniman ng saging or kapayas or papaya. Ayan. So tara mga kapaps, samahan nyo ako. Tsaka mayroon din tayo ditong bagong tanim na papaya. Ayan oh. Nagtanim tayo ulit dito ng bago. Mayroon na naman tayong bagong tanim dito. Tsaka yung sa likod ko, hindi ko pa nataniman yan kasi grabe ang init dito sa amin. So ito yung lilinisin ko. Ayan, yung gubat na yan.
Linisin ko na naman yan para lumawak at lumawak yung ating pagtataniman mga kapaps. So yung garden ko andyan lang naman, at saka yung kubo ko andun lang. Saka yung bahay namin andyan lang. <laughs> So, dito tayo sa maglilinis na naman tayo. So daldala ko na naman yung itak. So sipag lang pag nandito tayo sa bukid or sa probinsya. So ito yung sapa at pinunong ko to. Ito, pinunong ko tong sapa para mayroon tayong tubig na ma-stock na pagdilig sa ating tanim. So ayan sa, mayroon tayong tubig na kinukuhaan. Ay, tawid na tayo dito. Sapa. Kasi ito yung anuhin ko na naman. Linisin ko itong gubat na ito. Ito mga kapaps, oh. Ayan oh. Napakasukal ng gubat na ito. At saka titirahin na naman natin ng itak to mga kapaps. So samahan nyo ako. So ayan mga kapaps. Masuot lang tayo mga kapaps ng gloves. At mag-umpisa na naman tayo sa paggapas ng damo mga kapaps. Baliktad pa. Para lumawak yung ating pagtataniman na naman. Gawa na naman tayo ng panibago nating taniman mga idol. Kaya sipag lang pag nandito tayo sa probinsya. So tara, start na tayo. So iwan na, ay wag na. So tabi-tabi. Pag-umpisa na naman natin. So pas na.
Kalimutan ko magdala ng tubig mga kapaps. So lipat natin yung ating kamera. Kalimutan ko magdala ng tubig. Ayan, umpisa na naman tayo dito. Ayan, oh, gubat na gubat yan mga kapaps. As in. Ayan. Basta natin yung ating Uhaw na ako. Ay, upo muna tayo mga kapaps. At wala ito tayong dalang tubig. Grabe. Dami kasing balyo at saka uway. Ang daming tinik. So malawak pa to. Para mayroon tayo na naman ng pagtataniman. Hirap naman magpatayo dito ng ating kamera. Ayun. Pahinga muna tayo. Kalimutan ko magdala ng tubig mga kapaps.
Tiyaga, tiyaga lang. Kasi malawak pa yan eh. Hanggang doon pa yan sa taas. Ayan o. Malawak pa yung paglilinisan natin. Hanggang doon pa yan sa taas. Ayan. Grabe, gubat na gubat. Isa pa yung dalang tubig.
Init. Ay. Kailangan talaga sa umpisa pag nagtanim ka, may pahirapan. Kaya may ginagawa ko bago tayo makapagtanim. Mano-mano tayo na maggapas ng damo. Tapos, ang mahirap sa aming mga farmers, maliliit na mga magsasaka, eh kapag nakapagtanim na or nakatanom na, mura na yung pagkakabili nila sa aming tanim. So hindi nila yung mga wholesaler na mga bumibili tapos ibinibenta din, hindi nila nararanasan yung ganito na bago ka makapag-harvest ng tanim mo, dadaan ka muna sa butas ng karayom. Tapos pag bumili ka ng seed or buto na itatanim mo sa gagawin mong garden, napakamahal. Abono, seed, pesticide, napakamahal. Tapos pag namunga na yung itinanim mo, yung bibili sa'yo napakamura. Talagang bagsak presyo. So kaming mga maliliit na magsasaka o farmers, ay wala na kaming kinikita. Halos dugo at pawis na yung nilabas namin bago kami makapag-harvest ng aming itinatanim, pero binibili lang nila ng mura. So tingnan niyo yung ginagawa ko. Ang hirap. Bago ako makapagtanim, dadaan muna ako sa napakagubat bago mo yan matataniman. Hindi mo rin yan matataniman pag ganito na gubat na gubat eh. Kaya lang, ang masaklap, pag namunga na yung tanim namin, napakamura na. Pero lahat binili din namin bago itinanim, napakamahal. So, wala kaming magawa. So kaming mga maliliit na farmers, sa mga mayayaman yan, kami nagpapakain sa inyo. Hindi yung sasabihin ninyo na kayo naghirap para may kainin. Hindi po. Sa amin galing yung kinakain ninyo. Kaya lang, napakabarat ninyo. Yung mga namimili, tapos ibinibinta, napakamahal. Pag sa amin bibilhin nila sa amin na kami farmers o magsasaka, napakamura. As in, ganito lang talaga ang pagkakabili. Pero pumunta ka sa palengke, tapos magtanong-tanong ka doon kung magkano yung gulay. Nako, napakamahal. Pero sa amin din galing. So, tingnan nyo, yung kan, talaga kami mga magsasaka o maliliit na mga farmers. Talagang kahit anong gawin namin sa pagsasaka, talagang hanggang magsasaka pa rin kami, wala talaga kaming improvement. Kasi pag nag-harvest kami ng tanim namin, pag kami nagbinta, napakamura yung pagkakabili. Pero pag ikaw ang bumili sa kanila, nako, ginto, ginto yung presyo. So wala. Kaya tiyaga lang talaga. May makain lang. Pero wala kami improvement. Gaya ko na maliliit na magsasaka o maliit lang na farmers. Kayod ka ng kayod talaga sa lupa. Kahit mainit, maulan. Tapi yung tanim ko doon sa kabila, oh, meron tayong kalabasa doon. Pag nakaharvest na tayo dyan, sigurado, mura na naman yung pagkakabili. Pero ang ginastos ko dyan, nako, ang dami na. Kasi tulad ngayon, grabe init. So, yung pagod ko dyan, hindi basta-basta. Umaga at hapon, dilig tayo. May abono pa. May pulyar pa. Para lang hindi malaya, hindi masunog yung tanim natin at mayroon din tayong mahaharvest. Pero pag bininta mo na, naku, mura na. So, okay. Tiyaga lang talaga. So, bye-bye. <laughs>